Nira nanormal uok natin Grabe uok to guys. Ay grabe guys itong uok na to. Ngayong araw naman guys ay nandito nga pala kami sa gitna ng Lalao oh, at grabe guys yung mga nakita naming uok sobrang lalaki talaga nila kaya kaagad na rin naming ni Sapo okay, araw guys ay nandito tayo sa lugar ni Na Romel at sasamahan niya tayong kumuha ng mga ano guys exotic food na uok. Ayan, first time natin sa buhay makakatikim ng uok, guys. At tara, samaan nyo kami hanapin sa nakatira yun. Let's go! Tara na! Let's oh, go! Siyempre, Kuya Shelo. At pari pa rin lang ating mm. backup. Let's go! So ayun na nga guys, ano, ngayong araw nga pala guys ay natin kung saan daw nakatago yung mga napakalalaking uok. Alam nyo ba guys yung uok, yung parang malaking uhod na nakatira guys sa puno ng kahoy na tinatawag namin dungon. Pero mukhang mapapalaban guys kami ni Dugo ngayong araw dito sa mga lakaran kasi medyo malayo-layo daw yung pupuntahan namin, sabi ni paring Romel. Kaya eto guys, agad na rin guys namin nilakbay itong malawak na sasahan. Talaga naman guys, medyo nakakaligaw dito pag baguhan ka pa At grabe guys, dito yung mga puno, sobrang lalaki talaga, lalong lalo na yung mga tinatawag namin guys na punong nigit, mga pugong mga bungalon, sobrang lalaki talaga guys. Panigurado guys pag gabi dito, eh, hindi ka makakalabas dito, siguradong maliligaw ka talaga. At ayun, after nga guys na mahabang paglalakad namin, ay eh, syempre nakarating na rin guys kami dito sa tinatawag naming puno ng dungon. At eto nga guys, kung makikita nyo, bulok na nga pala guys itong gitna ng puno ng dungon na to kasi guys kinakain niya ng mga uo kaya alsin guys natin. Yan kasi guys mga uok talaga, mga panong pangunahing sumisira nitong mga puno ng dungon kinakain nila guys yung loob. So guys, unti-unti uh, na yung nakuha ni paring Romel dun sa loob ng bulok na kahoy yung mga uok. Ayan guys, kung makikita nyo. Romel, isasag na konti. Ayun grabe, laki. Ah, ang laki yan. Ang laki. Hey. Grabe uok to guys. Ala. <laughs> <laughs> Ay, grabe guys, itong uok na to. Tingnan nyo naman, dogs, kapita mo. Ang galo ka laki yan. Dogs, igay mo sa palad mo. gano mo palad mo. Ayun Grabe guys oh. Para ng lumpia yan. Oo. <laughs> guys, alam niyo yung lumpiang gulay. Maraming kiyam. Kaya, kaya, kaya natin kainin yan. Ang sarap po. Tignan niyo, guys. Ang lakyo. O, trip. Tingin natin masarap daw yan eh. Sabi naman guys, itong mga uok na to talagang sobrang lalaki. Nagulat talaga kaming dalawa ni Dugong kasi guys, ang kadalasan lang namin nakikita mga uok ay eh, medyo malit lang. Pero kakaiba guys, talaga itong nakita namin ngayong araw, sobrang laki talaga niya at nakakatakot. Ganito nga lang pala guys, ang pamamaraan kung paano sila kunin doon sa kanilang butas. Ito guys, yung uok ko. <laughs> ah, ah. Lucky. Kita-kita ba? Ah, ah. Hmm. Ang <laughs> <Unlucky>, guys! Grabe dogs! Abot eh! Ang lalaki! Ay, dalawa lang! Pakita ko dalawa oh, lang! <laughs> Parang <laughs> Hindi na normal uok eh? <laughs> Ano yan? para lang, <laughs> <laughs> <Okay, gana, gana. laughs> <Yeah. laughs> Patuloy nga lang guys kami dito sa pahunguhan ng uok at dahil nga guys medyo naubos na namin itong nasa may bawabang part nitong puno yung makyat na dun sa taas si paring Romel para kunin guys yung mga maraming kungo na nakatago dun. Hindi nga lang guys kami makakyat rin dun sa taas ng puno kasi medyo maguna na talaga at bulok na baka mabali guys tapos diretsong malaglag kami tatlo. At eto nga guys may inabot sa akin isang punong balat dito at kitang kita nyo naman guys dyan nga pala nakatira yung mga uok na yan sila nga pala guys ang kumakain itong loob ng punong kahoy tapos dun sila guys naninirahan na rin grabe napakatitindi naman guys nilang mga ng mga puno talagang ubus ubos sa kanila kaya para naman guys maibawi namin itong mga puno eh syempre kami naman ang pupudrip dito sa mga uok na nakukuha natin sa panguha nga pala guys ng uok pag nandun sila guys sa loob ng butas nila eh, kailangan nga pala guys natin gumamit itong kawad na may parang kawit para mahigit natin sila guys palabas. Kasabay nga guys na maraming uok namin nakukuha ay eh, napakarami rin nga palang nakatirang mga antik na guyam dito na sobrang sakit talaga nilang makagat kaya nga guys sabi ko kay dugong ay magingat lang kami sa paunguhan nito kasi medyo masakit talaga rin makakagat itong mga guyam na to kitang kita nyo naman guys yung loob ng puno talaga namang bulok na bulok na sila ito nga kasi guys ang dahilan kinakain nya ng mga uok na to at sumisiksik sila ang dyan sa loob nyo mga puno na yan nagpatuli nga lang guys kami sa paunguhan dito ni dugong syempre para marami guys kaming matikman So ayan guys, ito na yung mga naano na ano natin, no? Nakuha natin kungo, grabe. Eh, kungo. Uok. Uh, uh, uh. Ayun guys, uok, o. grabe, uok, o. Dalawang malaki na parang kikiam. Tapos maliliit na parang breadstick. Hey, food rin tayo. Testin natin to. Sasangagin natin, guys. Samahan nyo kami. Let's go! Let's go! At dahil nga guys Sobrang rami din talagang lamok dito Sa lugar na napestohan namin ay eh, nagpasigawan na kami ng apoy Ayan guys Titikman daw ni Dugong at ni Romel Si Romel guys Si pari Romel Sanay siyang kumain dito ng hilaw Pero sasabay daw si Dugong Guys si Dug... Tingnan natin okay. Ge <laughs> oh, juicy juicy guys Ikaw <laughs> Ano dogs tinga? Solid Pero solid masarap. masarap Matamis matamis Pero mas masarap Pag diluto ano Ayos Ayos sa yeah. yeah. kasamaan palad nga guys malapit na sana kaming magluto nito mga uok na nakuha natin ay nakalimutan nga pala namin magdala ng mantika kaya eto guys, lumipat kami ng location at bumili pa kami ng mantika dyan pag kasi guys, doon kami pepesto tapos bibili pa kami ng mantika ay eh, malayo pa yung lalakarin nung bibili kaya eto guys, dito na lang muna kami nagluto ah, na wow, naging chef ko naman ang aga naman, may paapoy pa dyan no? grabe guys Sobrang solid na, na may sibuyas at bawang. Ang style nga pala guys ng luto natin ngayong araw dito sa mga nakuha nating uok ay magigisa nga lang pala guys tayo dito ng sibuyas at bawang tapos di guys natin igasa na rin itong mga uok. Parang style siya guys na sinangag pero may kasama siyang sibuyas at bawang tapos nilagyan na rin guys namin ng konting sili yan. So yun guys sarap na natin itong ano, uok na sinangag pero may dala tayo dito ano. Ito guys oh. Yang ito guys, nagdala rin kami ito. Grabe ka pares doon yung tsura niya. <laughs> Tara, pero unang tikman natin, uok. Tara. So, guys, oh. Ito lang akin saktong malaki. Tikman natin ah, lagay ko sa kanin. Let's go. Oh. Ang na natin ulo. Nasang ano siya guys? Nasang medyo cr crunchy na Parang nasang isda na pinarito yung sobrang, ano, gustado. Para, parang laman din, ano. Hmm, para para. Para. Parang laman din. Sarap. Okay. Sarap, guys. Sa so, okay. ngayon kumain ito sa parang Romel eh. Para, tikman mo nga itong malaki. <laughs> sa ngayon, sa parang Romel kumain talaga, eh. Oo. <laughs> uh, uh, Hindi, parang laman na rin siya. Parang imbutido Sarap. rin, guys. Solid. Sarap na. Sarap na. Pero, siyempre, may no. imbutido tayo dito, Sarap. <laughs> hey, na, hey, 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 hey. Kala mo yuhuk kayo. Grabe <laughs> guys, sa tunay na buhay lang talaga. Ngayon lang kami ni Dugong Tumikim ng ganitong klaseng pagkain na uok. Talagang medyo nakakapanibago kaya medyo kunti lang yung nakain namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys ulit yung adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. sa panunod guys. Ay, <laughs> ay.